Ako si Maria, isang ina na nawalan ng anak. 2 buwan na mula nang mamatay si Clara sa isang aksidente na hindi ko maipaliwanag. Natagpuan siya sa ilalim ng puno sa labas ng aming bahay sa Amerika. Walang bakas kung paano siya napunta roon. Ang sakit ay parang anino na hindi ko maalis. Kaya bumalik ako sa Pilipinas, sa aming lumang bahay na bato sa probinsya, upang ayusin ang mga gamit ng pamilya. Pero sa totoo, hinila ako ng lugar na ito. Parang may humihikayat sa aking kaluluwa. Pagdating ko, sinalubong ako ng katahimikan. Walang ingay ng mga bata o trapiko. Tanging ang mahinang huni ng hangin sa mga puno. Ang bahay ay parang buhay. Ang mga bintanang kahoy ay nakapinid, ngunit parang may mga matang sumisilip. Pumasok ako at ang amoy ng lumang kahoy at alikabok ay bumungad. Parang amoy ng mga alaala na inilibing. Sa sala, nakabantay ang malaking portrait ng aking lola. Ang kanyang mga matay parang sumusundan sa akin. Nagsimula akong mag-ayos ng mga gamit ni Clara, mga damit, laruan at mga drawing na dinala ko mula sa Amerika. Habang binubuksan ko ang isang kahon, nahulog ang isang papel. Isang drawing iyon ng isang sanggol na may pulang mata at sa ilalim nakasulat sa sulat hamay ni Clara, "Tiyanak." Natigilan ako. Hindi ko maalala na gumuhit siya ng ganito. Pero ang linya, ang kulay, siya iyon. May kumirot sa dibdib ko, parang may nagtatago sa drawing na iyon na hindi ko maintindihan. Nang gabing iyon, natulog ako sa aking lumang kwarto. Sa kalagitnaan ng panaginip, narinig ko ang mahinang iyak ng sanggol. Gumising ako, pawisan at sinubukang baliwalain ito bilang guni-guni. Pero patuloy ang tunog, parang nagmumula sa labas ng bintana. Sumilip ako. Walang tao sa hardin, tanging ang buwan ang nagbibigay liwanag. Bumalik ako sa kama, ngunit ang iyak ay nananatili sa aking isipan, parang hindi ito gustong magpahinga.
Sa mga sumunod na araw, hindi na natigil ang iyak ng sanggol. Tuwing lilimlim ang araw, naririnig ko ito. Mahinang umaalingawngaw, parang tumatawag.
Sinubukan kong hanapin ang pinanggalingan. Sa attic, sa basement, sa hardin. Pero wala. Naisip ko, baka kalungkutan ko lang ito. Baka ang isip ko ang gumagawa ng paraan upang punan ng kawalan ni Clara. Isang gabi, habang kumakain ako ng hapunan, may kumatok sa pinto. Si Aling Nena, ang matandang kapitbahay na kilala sa mga kwento ng barangay, ang dumating. Matagal ko na siyang kilala, mula pa noong bata ako. "Maria, kumusta ka?" Tanong niya, may bahid ng pag-aalala sa kanyang tinig. "Maayos naman po, Aling Nena. Pasok po kayo." Umupo siya sa sofa at tinignan ang portrait ni Lola. "Kamukha mo siya," sabi niya. "Alam mo ba ang mga kwento tungkol sa bahay na ito?" "Hindi po masyado. Bata pa ako nang umalis kami." "May mga bagay dito na mas mabuting hindi naaalala," sagot niya. Pero may tinatago ang kanyang tono. "Kung may naririnig ka sa gabi, huwag mo itong baliwalain." "Anong ibig ninyong sabihin?" "May kasaysayan ang bahay na ito. May mga kwento tungkol sa isang sanggol na nawala at ang ina niya'y naghahanap pa rin." Nanlamig ako. "Sanggol? Tulad ng tiyanak? Huwag mong babanggitin yan," sabi niyang mahina pero mariin. "Baka marinig ka." Pero huli na. May gumalaw sa itaas, parang mga yabag sa atik. Sabay kaming napatingin sa kisame. "Ano yun?" Tanong ko, natatakot. "Baka daga lang," sagot niya, pero hindi ko siya pinaniwalaan. Nang umalis si Aling Nena, naglakas loob akong tignan ang atik. Dala ang flashlight, umakyat ako. Puno ito ng alikabok, mga kahon at isang lumang crib na natatakpan ng tela. Kinilabutan ako. Hindi ko maalala na may ganito kaming gamit. Inalis ko ang tela at sa loob may isang manika na ang mga matay ay parang buhay na nakatingin sa akin. Biglang narinig ko ulit ang iyak, pero nang lumingon ako, wala. Bumaba ako at nagsindi ng kandila sa kwarto. Sabi ng matatanda, proteksyon ito laban sa mga masasamang espiritu. Nang masindihan ko ito, tumahimik ang bahay. Pero ang katahimikan ay mas mabigat, parang may nagmamasid mula sa dilim.
Hindi na natigil ang mga kakaibang pangyayari. Ang iyak ay naririnig ko na rin sa umaga, sa hating gabi. Parang bahagi na ng bahay. Sinubukan kong maghanap ng lohikal na paliwanag, pero wala akong makita. Isang hapon, habang naglilinis ako sa library, natagpuan ko ang isang lumang journal ni Lola. Binuklat ko ito at isang entry ang nagpabagabag sa akin. Ang awit na kinakanta ko kay Maria ay hindi lang pantulog. Dasal ito, proteksyon laban sa mga nagmamasid sa gabi. Huwag niyang kalimutan ang salitang ito. Ito ang magliligtas sa kanya. Ano ito? Naalala ko ang lalabay na kinakanta ni Lola. Matulog na, bunso, ang ina mo'y malayo. Pero hindi ko na matandaan ang iba. Tinawagan ko si Tita Linda, kapatid ni Lola, na nakatira sa kalapit na bayan. "Tita, naalala niyo ba ang lalabay ni Lola?" "Oo, Maria, matulog na bunso. Bakit?" Tanong niya. "May iba pa bang parte? Parang may kulang." "Mayroon. Huwag kang matakot. Ang anghel ay kasama mo. Ngunit ingat sa dilim. Baka may sumama sa'yo." Sumama? Ano pong ibig sabihin yon? "Hindi ko rin alam. Sabi lang ni Lola, huwag kalimutan ang awit na iyon." Noong gabing iyon, sinubukan kong kantahin ito. Habang umaawit ako, parang may gumalaw sa likod ko. Lumingon ako. Walang tao. Pero naramdaman ko ang presensya. Parang may nakikinig.
Biglang narinig ko ang mahinang tawa ng bata, sinundan ng iyak. Natakot ako. Mabilis akong tumakbo sa kwarto, nagsindi ng kandila at inawit ulit ang lullaby. Unti-unting tumahimik ang bahay, pero alam ko na may mali. Ang awit ay hindi lang pantulog. Babala ito sa isang bagay na hindi ko pa nauunawaan.
Isang gabi, habang binabasa ko ang journal ni Lola, narinig ko ang mahinang tawa mula sa labas. Hating gabi na, walang dapat na tao sa hardin. Sumilip ako sa bintana at sa ilalim ng poste ng ilaw, may nakita akong maliit na figura na parang naglalaro. Kinilabutan ako. Sino ito? Bumaba ako dala ang flashlight at lumabas, pero pagdating ko sa hardin, wala akong nakita. Tanging ang kuliglig ang naririnig sa disoras. Pumasok ako ulit, pero hindi ako mapakali. Kinabukasan, habang nagdidilig ako ng halaman, may nakita akong laruan sa ilalim ng puno. Isang maliit na manika, katulad ng nasa attic pero mas bago. Kinuha ko ito at naalala ko ang drawing ni Clara, ang sanggol na may pulang mata. Nang gabing iyon, narinig ko ulit ang tawa. Mas malakas, parang nasa loob na ng bahay. Naglakas loob akong hanapin ito. Sa sala, nakita ko ang anino ng isang bata sa harap ng portrait ni Lola. "Clara?" Bulong ko, umaasa kahit imposible. Lumingon ang anino at nakita ko ang mga pulang mata mula sa drawing. Tumakbo ito papunta sa likod ng bahay at sinundan ko. Sa hardin, ang swing ay gumagalaw, parang may umalis dito. Natakot ako at bumalik sa loob. Nagsindi ako ng kandila at umawit ng lullaby. Pero habang umaawit, parang may sumasabay sa akin. Isang mahinang boses ng bata.
Nagpasya akong maghanap ng sagot. Sa library, natagpuan ko ang isang lumang album ng litrato. Puno ito ng mga larawan ng aking pamilya, mga ninuno, magulang at tiyahin. Pero isang litrato ang nagpabagabag sa akin. Isang sanggol na hawak ni Lola, kamukha ni Clara, pero ang petsa ay 50 taon na ang nakalipas. Sa likod nakasulat, "Ang aming unang apo, ngunit hindi siya nagtagal."
May kapatid ba ang aking mga magulang na namatay noon? Bakit hindi ko alam? Nagpatuloy ako sa paghahanap at natagpuan ang diary ni Lola. Isang entry ang nagpaliwanag. Ang sanggol ay ipinanganak na walang anino. Sabi ng mga matatanda, tanda ito ng masamang espiritu. Kailangan naming protektahan ang pamilya. Walang anino? Parang kwento ng tiyanak. Pero paano? Isinagawa namin ang ritual, pero huli na, kinuha siya ng dilim at ang kanyang ina ay nagpakamatay sa kalungkutan. Ang ina? Naalala ko na may kapatid si Lola na namatay ng maaga pero walang detalye. May pattern pa. Una ang sanggol na iyon, ngayon si Clara. Nang gabing iyon, nananaginip ako ng babaeng umiiyak, hawak ang isang sanggol na walang anino. Tinignan niya ako at sinabi, "Ibalik mo siya." Nagising ako, pawisan at nanginginig.
Sa takot, pumunta ako kay Mang Turing, ang lokal na albularyo. "May kakaiba sa bahay ko," sabi ko. "Naririnig ko ang iyak at nakikita ko ang isang bata na hindi tao." "Alam mo ba ang kasaysayan ng pamilya mo?" tanong niya. May nalaman ako sa diary ni Lola. Sanggol na walang anino. Ang tiyanak, bulong niya. Espiritu ng sanggol na hindi nabinyagan o namatay sa trahedya. Nagbabalik sila para maghanap ng kapalit. Kapalit? Kinukuha nila ang ibang bata para maging kasama nila. Paano ko mapoprotektahan ang sarili ko? May ritual, pero delikado. Handa ka ba? Wala akong ibang paraan. Binigyan niya ako ng asin, kandila, bawang at isang lumang dasal. Sa kwarto ko, gumuhit ako ng bilog ng asin. Inilagay ang kandila at bawang sa gitna at binasa ang dasal. Pero biglang may hangin na pumasok at namatay ang kandila. Sinindihan ko ulit, pero narinig ko ang malakas na iyak. Nasa loob na ng kwarto. Isang anino ang lumitaw. Isang bata na may pulang mata. "Ina," sabi nito. Parang boses ni Clara. "Clara?" tanong ko.
Ngumiti ito, puno ng matutulis na ngipin. "Hindi ako si Clara. Ako ang kapalit mo." Natakot ako. Tumakbo pero natalisod ako. Nasira ang bilog ng asin at nahulog ang kandila. Naramdaman ko ang malamig na kamay sa paa ko. Sumigaw ako at tumakbo sa sala. Nanginginig.
Pagkatapos ng ritual, nagbago ang bahay. Mas madilim, malamig, at may amoy ng nasusunog na insenso. Ang mga anino ay parang gumagalaw sa gilid ng aking mata. Isang umaga sa salamin, iba ang refleksyon ko. Ngumiti ito kahit hindi ako ngumingiti. Sa hardin, ang puno na dating walang bunga ay puno na ng kakaibang prutas, parang mga matang nakatingin. Sa sala, ang portrait ni Lola ay parang sumusunod ang mga mata sa akin. Sa panaginip, hinabol ako ng batang may pulang mata sa isang kagubatan na walang katapusan. Nagising ako 3:00 ng madaling araw, nanginginig. Mula noon, parang may sumasama sa akin. Biglang humihinto ang paa ko, parang may nag-uutos. Isang araw, tinignan ko ulit ang drawing ni Clara. Gumalaw ito at kumindat ang sanggol. Tumakbo ako palabas, pero may tinig sa isipan ko. Hindi ka makakatakas. Bahagi ka na nito.
Bumalik ako kay Mang Turing. "May espiritu sa bahay. Kinokontrol ako," sabi ko. "Ang saklot," sagot niya. "Pwersa ito na kumakain sa kalungkutan at takot, lumalakas sa bawat luha." Paano ko pipigilan? Harapin mo ang pinagmulan, ang dahilan kung bakit nandito ito. Ang tiyanak? Oo. Hanapin ang sagot sa basement. Sa bahay, bumaba ako sa basement. Madilim. Amoy lupa. Natagpuan ko ang isang kahon na may kandado at binuksan ito gamit ang lumang susi. Sa loob, mga damit ng sanggol, isang Biblia at isang sulat. "Mahal kong anak, patawarin mo ako. Iniwan kita sa kagubatan dahil sa iyong kalagayan." Ang ina ng sanggol na walang anino? Si Lola. Biglang narinig ko ang iyak. Sa sulok, umiiyak ang anino ng sanggol. Lumapit ako pero nagbago ito. Naging halimaw na may pulang mata. "Ina!" Sigaw nito. Tumakbo ako sa sala, nagsindi ng kandila at umawit ng lalabay. Tumahimik ito, pero alam ko, nandito pa rin ang saklot.
Nagpasya akong tapusin ito. Bumalik ako sa basement, dala ang Biblia at damit ng sanggol. Lumitaw ang anino. "Lumapit ka," sabi ko. Naging sanggol ito. "Bakit ka nandito?" tanong ko. Ipinanganak ako na walang anino. Iniwan ng aking ina. Naging tiyanak ako. Naghahanap ng kapalit. Paano kita matutulungan? Sabihin mo ang tunay kong pangalan. Nasa Biblia iyon. Binuksan ko ang Biblia. Kay Gabriel, ang aming unang apo. "Gabriel," sabi ko. Ngumiti ito. "Salamat, ina. Nawala ang anino, pero nararamdaman ko pa rin ang saklot." Sa sala, nagsalita ang portrait ni Lola. "Patawarin mo ako, Maria. Iniwan ko si Gabriel sa takot. Pero ang sumpa ay nagpatuloy. Si Clara ang naging biktima. Paano ko ito mapuputol?"
Tanggapin mo ang sakit at palayain. Naintindihan ko, ang saklot ay ang aking kalungkutan. Umupo ako, umiyak at inilabas ang lahat. Naramdaman ko ang init, parang yakap ni Clara. Nagbago ang bahay, nawala ang dilim.
Inayos ko ang mga papeles at umalis. Dinala ko ang drawing ni Clara at ang Biblia. Sa eroplano pabalik sa Amerika, tinignan ko ang drawing at napangiti. Marahil, binabalaan ako ni Clara sa kanyang paraan. Pero sa mga gabi, naririnig ko pa rin ang iyak. Isang paalaala na ang alamat ay bahagi ng ating dugo. At sa bawat tunog, inaawit ko ang lullaby, umaasang mapapakalmahan nito ang mga espiritu at ang aking kaluluwa.